So ayun, magandang hapon guys. Uh, kasasarado lang ng opisina natin. So ayun, uwian na naman. Uh, hindi muna tayo ngayon uwi ng upper. Uh, kahapon may dala-dala, may dala-dala tayong mga labahan. So maglalaba muna tayo, no? Hindi na tayo uwi ng upper. So yun, shoutout sa mga kabataan na yun na nakatigil doon. Hindi ko alam kung sino hinihintay nila. Well, biyahe na tayo. So ayun, magandang hapon sa inyo ulit guys. So balita ko kagabi, matindi yung sayawan sa munisipyo ah. May mga nakita akong nagpost two thirty A M yata yun. Parang halos nagsisimula pa lang yung sayawan sa dami ng tao. Ayun, shoutout kay Ma'am Len Notorio at sa Zone three Pares. Kung gusto nyo mag food trip, ayun, yung Zone three Pares, punta lang kayo. Ayun, shoutout din pala kay Tio Waning at saka kay Tio Pioli. Magandang hapon po sa inyo. Ayun, shoutout din pala sa mga kaibigan natin kay ano, Ma'am Bombe Makabuhay at sa kanyang food stall na The Fresh by the French Cuisine dyan sa Intramuros, sa Barangay Panaytayan. So yun, medyo mainit pa din naman yung panahon kung gusto nyo magpalamig, lalo na dyan sa mga taga Panaytayan. So, andyan yung food stall ni Ma'am Bombe Makabuhay. Papasya lang kayo. Uh, shoutout din pala kay Kuya Ryan uh, Anyes Reyes at sa Ching's Barbecue House. So yun. So shoutout din pala kay ano, <laughs> Ma'am Vince Galapin Kalinaw. So yun, at sa River Course Pub kay Ate Liza Bia at saka kay Kuya Ayan Anyo. So yun, ganda pa rin pag may banderitas. <laughs> Shoutout din pala kay ano, kay Boss Perro. Shoutout sa'yo, boss. Shoutout din pala kay Ma'am May Martinez at sa Pacheco family dyan sa Apad. Shoutout din pala kay Ma'am ano, uh, Annabel Del, kay Ma'am Gina Lindiri at kay Sir Anthony Cruz ng Qatar. So, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. So yun, today is May thirty-one. So tapos na yung piyesta ng Ragay. Pero yung palengke extended hanggang linggo yan, sigurado yan. Hindi na tayo nakapag-ikot. Oh, ah, graduation nga pala ngayon ng Ragay Central School. Yun, sa lahat ng taga Ragay Central School, nag-graduate ngayon, grade six. Congratulations po sa inyong lahat.
Yung shout, shoutout pala kay ano, Makmak Kabarat. Yun. Tapos na naman ng isang maghapon. Da! <laughs> Shoutout kay Kuya Darren Martinez. <laughs> Mukhang may iniisip siya. <laughs> Dahan-dahan siya naglalakad papagitna. Shoutout din pala kay ano, Boss Mark Alikaway, kay Kuya Michael Bravo. Sarado na agad siya. <laughs> So yun, shoutout pala sa lahat ng taga-poblasyon ni Lawod at poblasyon ni Iraya. So yun yung River Course Pub. Sa mga gustong magtanggal ng sakit ng katawan gamit yung pag-inom. So yun, <laughs> punta lang kayo sa River Course Pub. Uh, so yun, gusto ko lang pasalamatan yung ano, uh, lahat ng nag-share, nagko-comment at nagpo-follow sa Facebook page natin. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. So yan, nandito na tayo. Hanggang dito na lang muna yung video natin, no? So yun, maraming maraming salamat po.